Umaga na naman, kaya't lumabas na si Mark sa kubo para maghanap ng pagkain nila ng kanyang kapatid na si Ella. Nakatira sila sa gitna ng kagubatan at mabuti na lamang ay merong matatagpuang bungang kahoy roon na pwede nilang ipanglaman ng sikmura, habang ang nagsisilbing lutuan naman nila ay panggatong lamang. Isang taon nang nasa ganoong sitwasyon ang kanilang buhay. Nag-ugat ito nang mangyari ang isang insidente. Silang dalawa na lang ang magkasama sa buhay sapagkat maaga silang nawala ng mga magulang. Samantala, nagtungo si Mark sa masukal na lugar kung saan matatagpuan ang mga kamoting kahoy at doon ay nagbungkal siya ng maaari nilang kainin. Matapos niyang makakuha ng kalahating sako, ay bumalik na siya sa kanilang munting tirahan. Kuya, ito na lang ba palagi ang kakainin natin? Ilang buwan na tayong kumakain ng ganito. Nakakasawa na eh. Reklamo ni Ella sa kanyang kuya. Huwag kang magrereklamo, Ella. Nagtatago tayo, kaya kailangan nating magtiis, tugon ni Mark habang binabalatan ng kamoting kahoy. Kaya sila napadpad sa masukal na lugar ay dahil sa pagtatago nila sa mag-asawang Fernandez. 3 taon na ang nakakalipas nang mamasukan si Ella bilang kasambahay sa mag-asawa na iyon. Napagbintangan siya na magnanakaw. Kaya naman magmula niyon ay kinulong siya ng kanyang amo. Subalit itinakas lamang siya ni Mark at ito ang dahilan ng kanilang pagtatago. Sapagkat hanggang ngayon ay pinaghahanap na rin sila. Nadamay na rin pati si Mark. Hayaan mo, Ella, kapag nakahanap ako ng trabaho sa Maynila ay makakakain ka na rin ng masarap. Ako na lang ang bibisita sa iyo dito para mabigyan ka ng pera. Sa ngayon, kailangan ko munang makaipon para makaluwas sa syudad, sambit ni Mark habang nilalaga na ang kamoting kahoy. Medyo umaliwalas naman ang mukha ni Ella nang marinig iyon. Marahil, nagkaroon ito ng pag-asa na magbabago rin ang kapalaran ng buhay nila balang araw. Matapos maglaga ni Mark ng kanilang pagkain, ay pinagsaluhan na nila ito. Ganadong-ganado sa pagkain ng binata sapagkat gutom na gutom na siya ng araw na iyon. Kinabukasan, sinubukan niyang bumaba sa bayan sa pag-aakalang makakahanap ng mapagkakakitaan roon. Kaso nga lang, ay binawalan siya ni Adrian. Ito ang kaisa-isa niyang kaibigan na nakatira roon.
Pare, bakit bumaba ka rito? Baka makita ka lang ng mga tauhan nila. Kanina ay naglilibot-libot ang mga iyon sa asyenda. Paalala ni Adrian. Kaya naman nagulantang roon si Mark. Paano ba naman kasi? Yung kinaroroonan niya ay malapit lang sa hasyenda ng mag-asawang Fernandez. Ganun ba, tol? Nako, wrong move yata ako. Sayang dahil magpapahanap sana ako sa iyo ng trabaho at gusto kong magkwentuhan tayo habang nagiinuman. Pero sige tol, babalik na ako sa bundok ha. Pamamaalam niya. Ako rin naman tol, gusto kong mag-usap tayo tungkol sa mga chicks pero may tamang pagkakataon naman para doon. Sa ngayon, ay iniisip ko lang ang kapakanan mo. Sige tol, mag-ingat ka sa pag-akyat ha. Tugon ni Adrian. At dahil sa takot na mahuli ng mga tauhan ng mayamang mag-asawa na kanilang pinagtataguan, ay dali-dali siyang bumalik sa kanyang kinalalagyan. At para medyo masustansya naman ang kakainin nilang magkapatid, nagbitag na lamang siya ng mga ibon sa kakahuyan. Inihaw niya iyon at tinernohan ng kamoting kahoy. Kaya naman natutuwa siya nang makitang ganadong-ganado sa pagkain ng kanyang kapatid. Lalo na't nakatikim na ito kahit papaano ng bagong pagkain. Ano Ella, nagustuhan mo ba yung pagkain? Manghuhuli pa ako ng maraming ibon para sa'yo. Sambit naman ni Mark. Hindi na kuya, baka mapagod ka lang. Mahirap manghuli ng ibon dito sa gubat. Tugon naman ni Ella habang ngumunguya ng pagkain. Kaya naman hindi na lamang siya sumagot. Sa loob-loob niya ay bukas ay manghuli pa siya para naman sumaya ang kanyang kapatid. Magmula kasi nang magtago sila sa kagubatan ay nagiging malungkutin na ito. Hilig kasi ng dalaga ang gumala kasama ang mga barkada nito at napakatagal na nitong hindi iyon nagagawa. Kinabukasan, iyon nga ang ginawa niya. Hindi na siya nagbitag sapagkat gumawa na lamang siya ng airgun. Mabuti na lamang ay may materyales siyang nadala nang magtago silang magkapatid. Kaya naman nakagawa siya ng gamit para makahuli ng ibon. Natutunan niya kasi iyon dahil sa kanyang ama. Nagsimula siyang maghanap ng ibon sa mas masukal na gubat. Ngunit nahihirapan siyang patamaan ng mga ito dahil sa sobrang maliliksi. At isa pa ay kukonti lamang ang makikitang mga ibon roon. Dahil dito ay mas nagpakalayo-layo pa siya hanggang sa hindi niya inaasahan ang naging tagpo. Nakita niya ang tauhan ng mag-asawang Fernandez na nasa kabundukan rin na iyon at tila sila'y nangangaso. Kaya naman nagtago siya sa puno at palihim na nagmatyag.
Ayon sa narinig niya, ay magiinuman raw sila at kailangan nilang makahuli ng baboy ramo bilang kanilang pulutan. Subalit hindi niya inaasahan ang mga sumunod na tagpo, sapagkat may bumagsak na niyog malapit sa kanya, kaya naman naagaw ang atensyon ng mga ito sa kanyang kinaroroonan. Hanggang sa lumapit na nga ang mga ito sa kanyang pwesto, kaya't bago pa siya masilayan, ay tumakbo na kaagad siya. Ngunit dahil sa kanyang ginawa, ay nakita siya ng mga ito, at dahil nakilala siya ng mga ito, ay pinaputukan siya ng baril. Kaya naman nataranta ng sobra si Mark. Hindi niya inaasahan na ganoon na pala ang utos sa kanila ng mag-asawang Fernandez, ang ipapatay siya at pati na rin ang kanyang kapatid sa oras na sila ay makita. Kaya't mas binilisan na ni Mark ang kanyang pagtakbo. Kulang na lamang ay lumipad na ang kanyang mga paa mula sa lupa na kanyang kinatatapakan dahil sa sobrang pagmamadali. Hanggang sa nailigaw naman niya ang mga ito at nang makarating na siya sa bahay, ay agad niyang isinara ang pintuan at sa bintana na medyo nakapinit na lamang siya nagmasid. Mabuti na lamang ay hindi nila nakita ang kanilang kubo. Kung hindi ay baka dito na sila tambangan. Ano yung narinig kong putukan kanina, kuya? Sila ba yon? Natatarantang usisa ni Ella. Kaya naman napatango na lamang si Mark habang nagsasabing, "Papatayin nila tayo, Ella. Hindi pala maganda yung lumalabas ng bahay. Nasaksiyan ko kasi kanina na maging sila ay nangangaso na rin," tugon ni Mark. Kaya naman mas lalong nabahala si Ella. Paano yan, kuya? Saan tayo makakahanap ng ibang mapagtataguan? Paniguradong susuyurin nila ang buong bundok para lang makita nila tayo, sambit ni Ella. Saglit na nag-isip si Mark hanggang sa maalala niya ang kaibigan na si Adrian. Sa kaibigan ko, Ella, kapag nakahanap tayo ng tiyempo, ay bababa tayo ng bundok at doon tayo sandaling maninirahan. Sige kuya, at sana ay hindi tayo makita ng mga tauhan. Kaya lang naman tayo pinapapatay ng mag-asawa ay dahil may natuklasan tayo sa kanila. Iyon ay ang negosyo nila ng droga, tugon ni Ella. Dahil sa nabanggit ng dalaga, ay biglang naalala ni Mark ang pangyayaring iyon, kung saan ay iniligtas niya si Ella. Dito niya lang napagtanto na yun na marahil ang dahilan kung bakit sila pinapapatay. May tinatagong baho ang mag-asawang iyon. Balang araw ay mabubunyag rin ang ginagawa nila, seryosong wika ni Mark. At dahil hindi siya nakahuli ng ibon ng araw na iyon, ay muli silang nagtiyagang kumain ng kamoting kahoy. Ayaw na ni Mark na lumabas at baka makita pa siya ng mga tauhan. Sa loob-loob niya ay papalipasin muna niya ang mga araw. At kapag natiyak niya nang hindi na naglalagi ang mga tauhan sa kabundukan, ay manghuhuli ulit siya ng mga ibon at may posibilidad na makababa na siya ng bundok upang pakiusapan si Adrian na pansamantalang manirahan sa bahay nito.
At makaraan nga ang ilang araw, kung kailan wala na ang mga nagmamatyag sa kanila, ay nagkaroon naman ng bagyo. Napakalakas, kaya't nanatili na lamang silang magkapatid sa kubo at nagtiyaga na lamang ulit sa bungang kahoy na kanilang inimbak. Mabuti na lamang, makaraan ang 2 araw ay tumigil na ang bagyo. Kaya naman bumaba na si Mark sa bundok at nakausap niya ng muli si Adrian. Ano ka mo, tol? Titira kayo pansamantala sa bahay ko? Nagtataka nitong tanong sa kanya. O tol, pansamantala lang naman. At kapag nakarating na ako sa Maynila at nakatagpo ng trabaho, ihahanap ko na lang si Ella ng apartment, paliwanag ni Mark. Ah, ganun ba tol? O siya, sige. Pero sandali ka lang ha. Alam mo naman na nandito yung nanay at tatay ko at baka madamay pa sila. Kung meron lang sana akong sariling bahay, pwede kang habang buhay na tumira kasama ang kapatid mo, paliwanag naman ng kanyang kaibigan. Kaya naman sumang-ayon na lamang si Mark. Madali lamang sila ng kanyang kapatid sa munting tirahan. Madadamay naman talaga kasi ang mga magulang ni Adrian sa oras na siya ay makita roon. Dalangin niya na sana ay makaluwas siya agad ng Maynila upang makahanap ng trabaho. Pagkatapos ng pag-uusap nila, ay bumalik na ulit sa bundok si Mark para ihatid na si Ella sa bahay nila Adrian. Mabuti na lamang kahit may kaliitan lang ang tahanan ng kaibigan ni Mark, ay nakakakain sila ng masasarap. At dahil dito, lubos-lubos ang pasasalamat nila kay Adrian. Hanggang sa dumating na nga ang araw na nakautang si Mark sa kanyang kaibigan upang siya ay makaluwas ng Maynila. Nakahinga siya ng maluwag dahil nang sumakay siya ng barko ay walang nakakakilala sa kanya roon. Natroma kasi siya sa mga naghahanap sa kanila. Ilang oras rin ang nilakbay ng barko bago ito makarating ng lungsod. Nanibago tuloy siya sa nasilayan dahil matagal na panahon na rin siyang natenga sa gubat. Ngayon naman ay nasa lugar na siya na kung saan ay maraming gusali. Nakahanap naman siya ng marerentahang kwarto at kinabukasan ay nag-apply na siya ng trabaho. Natanggap naman siya bilang janitor sa ospital. Unang araw pa lamang niya ay naglinis na kaagad siya mula sa hallway at sa bawat kwarto. Kaya naman buong maghapon siyang pagod sa kanyang ginagawa. Binibisita niya na lamang ang kapatid kapag day off niya sa trabaho. Isang araw nga ay napagpasyahan niyang ipagpatuloy ang pag-aaral niya sa kolehiyo. Simula kasi nang nagtatago na siya, ay nahinto na siya sa pag-aaral. Isang taon na lamang kasi ay makakapagtapos na siya sa kolehiyo. Mabuti na lang ay dala pa niya ang kanyang card at iba pang mga requirements sa pag-enroll niya. At dumating nga ang araw na iyon. Kaya naman lumipas lang ang ilang buwan ay nakapag-aral na siya. At the same time ay nagtatrabaho.
Nagkasama rin sila ng kanyang kapatid sa apartment dahil dinala niya ito roon sa Maynila at pinag-aral niya na rin ito. At kahit pa mahirap pagsabayin, ay kinakaya iyon ni Mark. Hanggang sa makalipas ang isang taon, ay nakapagtapos na nga siya sa kolehiyo. Pero gusto niyang maging abogado, kaya't nagpatuloy pa siya ng pag-aaral. At mabuti na lamang, sa tuwing bumibisita siya sa kanilang probinsya, ay hindi siya natsyempohan ng mga tauhan ng mag-asawang Fernandez. Tol, ilang taon na lang ba bago ka makatapos ng pag-aabogasya? Tanong ni Adrian. 2 taon na lang, tol. Maraming salamat pala ha, sa lahat ng mga naitulong niyo sa amin noon. Hayaan mo, tol, kapag nakaahon na ako sa buhay, ikaw naman ang tutulungan ko. Nakangiting sambit ni Mark. Napailing na lamang si Adrian at ang sabi nito ay hindi siya humihingi ng kapalit. At para saan pa raw ang kanilang pagiging magkaibigan kung hindi siya nito tutulungan. Kaya naman bilang pasasalamat ni Mark ay nag-inuman sila ng sandaling iyon. Mabuti na lamang ay may kapitbahay sina Adrian na may tindahan, kaya't hindi na siya napalayo at sa loob ng bahay na lamang sila nag-inuman. Kumusta na pala si Ella sa Maynila, tol? Anong kurso naman ang kinuha niya? Tanong ni Adrian. Pag-nursing ang kinuha niya, tol. Ayos lang siya roon. Wala na siyang kinakatakutan dahil malayo na sa kanya ang mag-asawang Fernandez na nagpapahirap sa kanya noon. Kung hindi mo tatanungin, nagkaroon siya ng malaking trauma sa mga iyon. Tugon ni Mark. Bakit mo nga pala naitanong, Adrian? Namimiss mo na ba? Maya-maya'y tanong niya rito, habang nakangiti ng nakakaloko. Natigilan naman roon si Adrian, ngunit hindi nagtagal ay sumagot na ito. Parang gano'n na nga, tol. Kung liligawan mo yung kapatid ko, ayos lang, kilalang kilala naman kita eh. At saka alam kong mabait ka. Hindi ba, tol? Tanong pa ni Mark, kaya't natawa na lamang si Adrian. Ganito na lang, tol. Kapag nakatapos siya ng pag-aaral, saka ko na lang siya liligawan, sambit ni Adrian. Wow, ang ganda naman ng mindset mo, tol. Kaya kita napiling kaibigan eh. Natutuwang sambit ni Mark at hindi nagtagal ay lumagok na siya ng serbesa. Iihi sana sa labasan si Mark, ngunit nabigla siya ng masilayan ng mga tauhan ng pamilya Fernandez. Nakasakay pa ang mga ito sa kabayo na galing pa sa hasyenda. Kaya naman mabilis siyang pumasok sa loob upang hindi makita ng mga ito. O tol, tapos ka na bang umihi? Para ka lang sumilip sa labasan ha? Tanong ni Adrian. Ganun na nga, tol. Paano ba naman kasi? Nariyan pala ang mga tauhan ng pinagtataguan namin. Buti na lang ay nagmasid muna ako sa labas. Tugon ni Mark. Bakit ba naman kasi ayaw mo na lang sabihin sa mga otoridad ang natuklasan nyo sa mag-asawang iyon? Nang sa gayon ay makulong na sila at wala na kayong iiwasan pa. Suwestyon nito sa kanya. Hindi pa ngayon ang tamang panahon, Adrian. May araw rin sila. Seryosong sambit ni Mark habang nakatingin sa malayo.
Pagkatapos ng kanilang inuman, nakitulog muna siya kila Adrian. At pagkatapos nito, ay nagpunta na siya ng Maynila. Araw na ng Lunes na yon, kaya't may trabaho na siya. At the same time, may pasok sa universidad. Lumipas ang ilang mga araw, naging maayos naman ang takbo ng buhay nilang magkapatid sa apartment. Subalit dumating ang araw na mayroong mababalitaan si Mark sa kanyang kaibigan. Ayon dito, pinipilit raw itong paaminin ng mag-asawang Fernandez patungkol sa kung saan sila makikita. Sa tono pa lang ng pananalita ng kaibigan sa telepono, halatang nadadamay na rin ito sa pagtatago nila. Kaya naman pinayuhan niya na lamang ang kanyang kaibigan na wag na wag magsasalita. Sabihin na lamang niya na wala siyang nalalaman at silang magkapatid naman ay mananatili na lamang sa Maynila. Kaya naman magmula niyon ay hindi na sila umuwing magkapatid sa kanilang probinsya. Nag-focus na lamang sila sa pag-aaral hanggang sa nakapagtapos na nga si Ella. Samantalang si Mark naman ay isang taon na lamang ay malapit na ring mag-bar exam. Kaya naman matinding pagre-review ang ginawa ni Mark para masigurado niyang siya ay makakapasa. Habang siya ay nagre-review kahit isang taon pa naman ang exam, ay sumasagi pa rin sa isipan niya ang mga ginawa ng mag-asawang Fernandez sa kanyang kapatid. Ito ay walang iba kundi ang hindi pagbibigay ng pagkain, pagpaparatang ng hindi naman totoo, at pagkulong sa warehouse at pangmamanyak ng lalaking amo. Sa loob-loob ni Mark ng mga sandaling iyon, kapag siya ay naging abogado na, ay babalikan niya ang mga nang-api sa kanila, at kahit gaano pa ito kayaman, ay babanggain niya ang mga iyon, maputol lamang ang sungay ng mga ito. Pagka-uwi naman ni Mark galing sa universidad, ay pumasok pa siya sa trabaho bilang isang janitor ng ospital. Isang gabi, habang naglilinis ng bintana ng ospital, ay biglang may pumaradang kotse at iniluwa nito ang isang may edad ng lalaki. Namumutla ito at nakasapo sa dibdib, at base sa anyo nito ay nahihirapan itong huminga. Nang titigan siya nito ay tila ba humihingi ito ng tulong sa kanya. Kaya naman agad niya itong nilapitan at sa kanya ito inalalayan. Ano pong nangyayari sa inyo, sir? Ayos lang po ba kayo? Magalang niyang tanong dito. Inaatake ako sa puso, iho. Tulungan mo ko. Pabulong na wika nito na halatang nahihirapang magsalita. At dahil emergency ito, ay agad siyang tumawag ng nurse. At siya naman ay kumuha ng wheelchair para maitulak na ito patungo sa doktor. Habang nagtutulak siya ng wheelchair, ay may inabot sa kanya na ATM card ang lalaki. Ang sabi nito, siya muna ang humawak niyon para kung sakaling mawalan siya ng malay, si Mark ang magbabayad sa bills ng ospital.
Sa loob-loob ni Mark, wala namang kasama ang lalaki kaya naman tinanggap niya na lamang iyon, kesa naman sa mawala iyon. Agad na ipinasok sa ICU ang matanda at doon ginawa ng doktor ang trabaho para lang maisalba ang buhay nito. Mabuti na lamang ay agad na naisalba ang buhay nito. Kaya naman nag-withdraw si Mark para sa magiging bill sa ospital ng lalaki. At nagpasalamat naman sa kanya ang matanda sa makaraan ng 3 araw na pagbabantay nito. Kumusta na po kayo, sir? Malakas na po ba kayo? Sino po ang magsusundo sa inyo? Gayong discharge na po kayo ngayon sa ospital? Tanong ni Mark sa lalaki. Wala na akong pamilya, iho. May kapatid naman ako ngunit naligaw ng landas. Kwento pa ng lalaki. Nagusisa si Mark sa matanda at ang tanong niya ay kung bakit nag-iisa na lamang ito sa buhay at hindi man lamang nakapag-asawa. Sa mga sandaling iyon ay tinutulak ni Mark ang wheelchair. Patungo sila sa kotse ng matanda. Napabuntong hininga na lamang ang lalaki habang ito ay nagsasabi ng, "Yun ay dahil baog ako. Nagkaroon ako dati ng asawa, pero dahil wala akong kakayahan, ay hiniwalayan niya ako." Dahil doon, ay biglang nakaramdam ng pagkaawa si Mark. Sa loob-loob niya, ay mahirap mamuhay ng mag-isa, lalo na kung nagkakaedad na. Noong maihatid niya na ito sa sasakyan, ay dito pa lamang ito nagpakilala. Ayon sa matanda, ang pangalan niya ay Alvaro. Isa itong negosyante. At the same time, ay nagmamay-ari ng asyenda sa kanilang probinsya. Noong tanungin ni Mark kung saan ang probinsya nito, ay nagulantang na lamang siya nang malaman na magkapareho sila ng lalawigan. Nang papaandarin na ni Alvaro ang sasakyan, sa kanya naalala ang ATM card nito. Kaya naman agad niya itong isnauli. Nagpasalamat si Alvaro sa kanya dahil sa pagiging tapat niya. Lumipas ang mga araw at habang nagtatrabaho siya sa ospital, ay hindi niya inaasahan ang pagbisita sa kanya ni Alvaro. Mabuti na lamang ay laging wala ang manager niya tuwing hapon. Kaya naman malaya silang nakapagkwentuhan ng sandaling iyon. Ano nga ba ulit ang trabaho mo dito sa ospital, iho? Bakit nagtatrabaho ka rito? Mukhang nag-aaral ka pa siguro, iho, ano? Kaya mo sinusuportahan ang sarili mo? Tanong ng matandang lalaki. Opo, nag-aaral po ako ng pag-aabogasya. Ginagawa ko ito para mas mapaunlad po ang sarili ko at upang sa gayon ay hindi na po kami mamaliitin ng kung sino-sino dahil may kaalaman na ako sa mga batas, tugon ni Mark sa matanda. Tumango-tango naman sa kanya ang matandang lalaki at marahil ay sumang-ayon sa sinabi niya.
Bago magpaalam sa kanya si Alvaro, ay meron itong ini-offer sa kanya na trabaho. Ang sabi nito, kung nahihirapan na raw siya sa trabahong ganoon, ay pwede naman raw siyang mamasukan sa kanyang poultry farm. Ang ginagawa lang roon ay tagapagpakain ng alagang manok at pati na rin tagapagpainom dito. Mas malaki raw ang sasahurin niya rito kumpara sa pagja-janitor niya. Kaya naman hindi na nagpatumpik-tumpik pa si Mark at kanya na nga itong tinanggap. Kinabukasan rin ay nag-resign na siya sa pagiging janitor at lumipat na kay Sir Alvaro. Dito natuklasan ni Mark na malawak rin pala ang farm ng lalaki at dalawa lang silang katiwala roon, kaya medyo nakakapagod rin. Ngunit dahil malaki naman ang sweldo, ay ayos lang iyon kay Mark. Mabait naman kasing amo si Sir Alvaro at ang lahat ng pangangailangan ng isang empleyado ay binibigay naman ito. Subalit dumating ang hindi inaasahang pagkakataon at dahil maraming ginagawa sa farm si Mark, ay saka lang siya nakapag-open ng kanyang cellphone. Ganoon na lang ang labis na pagkagulat niya nang mabasa ang nilalaman ng mensahe ni Ella. Ayon dito, para raw may nagmamanman sa bahay ng mga kalalakihan na nakasakay sa itim na van. Kanina pa raw kasi nagpapaikot-ikot ang sasakyan ng mga iyon at sa bintana ng van na ito ay meron raw nakasilip na lalaki at tila nakatingin sa kanyang kinaroroonan. Ang isa pang mensahe na nabasa niya ay bumaba na raw ang mga kalalakihan sa sasakyan, pawang mga nakaitim ang mga iyon at nakatakip ang mga mukha. At napansin niya rin na walang plaka ang sasakyan. Mas lalong nawindang si Mark nang mabasa pa ang isang mensahe. Ayon naman dito, ginigiba na raw ang kanilang pintuan at talagang siya ang pakay ng mga ito. Kaya naman ora mismo ay nagpaalam si Mark sa kanyang amo. Inihayag niya pa rito ang mga kalalakihang gustong kumuha kay Ella. Kaya't nagpatawag ng mga pulis si Sir Alvaro at sinamahan si Mark pauwi ng bahay. Kulang na lamang ay mabaliw na sa kakaiyak ang binata nang madatnan nila roon na nadukot na si Ella. Wala na ito roon sa kanilang tirahan. Labis na nagpapakaba para kay Mark ang mga pagkakataon na hindi nakikita ang kapatid. Baka kasi kung ano ang nangyari dito. Muli niyang chinek yung text sa kanya ni Ella. Doon niya lang nabasa na mga tauhan pala ng mag-asawang Fernandez ang dumukot dito. Binanggit niya iyon sa mga pulis. Ngunit hindi naniwala ang mga ito at marahil ay natakot sa mag-asawa na may-ari ng malaking hasyenda. Kaya naman nagtungo muna siya sa kanyang amo para sabihin ng patungkol roon at nagulat na lamang siya sa kanyang nalaman. Ayon dito, ay kapatid raw nito si Ramon Fernandez. Nagpapatakbo ito ng ipinagbabawal na gamot sa bansa at iyon ang dahilan kung bakit hindi sila magkasundo. Naliligaw na kasi ng landas ang kanyang kapatid.
Alam ni Sir Alvaro ang hideout ng kanyang kapatid, kaya kahit kadugo niya pa ito, ay nilaglag niya pa rin iyon. Nagpapunta siya ng mga pulis at tinungo ang hideout nito. Nanlaban ang mga tauhan nito, ngunit sa huli, ang kapulisan pa rin ang mas nanaig. Naiuwi ng bahay si Ella, samantalang ang mag-asawang Ramon Fernandez at Rosa Fernandez ay kinasuhan ni Mark. Tinulungan siya ni Alvaro sa pagpa-file ng kaso, ngunit dahil mas makapangyarihan pa rin ang mag-asawa, ay hindi pa rin ito magawang maipakulong. Subalit nang graduate na si Mark sa abogasya, nagpursige siya na magsampa ng kaso at ginamit nga niya ang lahat ng kanyang pinag-aralan. Kaya naman naaprubahan ito ng korte. At dahil dito, ay nabilanggo nga ang mag-asawa ng panghabang buhay. At the same time, ay nawalan na rin sila ng kayamanan dahil nga iligal ang kanilang gawain. At dahil sa pagkakabilanggo ng mag-asawa, ay nakakapunta-punta na ang magkapatid na si Mark at Ella sa kanilang lalawigan nang walang pag-aalinlangan at pinapangambahan. Di kalaunan, ay napagawa na nila ang dati nilang bahay roon, kaya't matiwasay na silang naninirahan. Wala nang kinakatakutan at iniiwasan si Mark, at dahil dito, ay mapayapa na silang nakakapag-inuman ni Adrian. Ang buong akala ni Mark ay habang buhay lang siyang mahirap at walang pinag-aralan. At isa pa, akala niya ay habang buhay rin siyang tatapak-tapakan lang ng mga mayaman. Ngunit dahil sa pagpupursige niya sa kanyang pag-aaral at kahit magkanda kuba-kuba na siya sa pagtatrabaho, ay nakamit niya ang kanyang mga pangarap, maging ang kanyang pangarap sa kanyang kapatid. Ngayon ay nakamtan na nila ang ginhawa sa buhay. Natupad na rin niya ang kanyang pangarap na maging isang abogado, na siya namang naging susi upang maipakulong niya ang mga taong may kapangyarihan na merong malaking atraso sa kanila.